Hindi na lihim ang desperasyon ng Russia sakupin ang Pokhrosk sa Donetsk, Ukraine. Mahigit isang taon na nilang sinusubukang kontrolin ang lugar na ito. Sunod-sunod ang kanilang mga pag-atake. Ginagawa nila ang lahat para mabasag ang depensa ng Ukraine at makuha ang kontrol. Sunod-sunod nang natalo ang kanilang puwersa. At ang huli ay posibleng pinakamalaki para kay Vladimir Putin at sa kanyang makinarya ng digmaan. Sa pagkakataong ito, naprotektahan ng Ukraine ang sarili laban sa mga atake ng Russia. Libo-libong sundalo, tangke, at kagamitan ng kalaban ang nawasak nila. Kaya naguluhan ang mga commander ng Kremlin kung saan sila susunod na tutungo. Hindi ganito dapat ang mangyayari. Iba sana ang mangyayari ngayon dahil isa ang Pokhrosk sa pangunahing target ng Russia sa malaking opensiba ngayong tag-init. Ayaw na ng Kremlin na magdusa pa sa mga pagkaantala at kabiguan. Kaya ilang buwan na ang nakalipas, ay nagpasya silang ibuhos ang lahat ng kanilang makakaya sa lungsod. Madaling makita kung bakit ang Pokhrosk ay mahalagang sentro ng industriya, lohistika, at transportasyon. Nasa estratehikong lokasyon ito. Napapalibutan ng malalaking highway at dinadaan ng pangunahing linya ng tren na kumokonekta sa buong Ukraine. Malinaw na mahalaga ang lungsod na ito sa sino mang may hawak nito. Tinaguriang Gateway to Donetsk, maraming supply ng Ukraine ang dumadaan dito mula sa loob ng bansa. Marami sa mga supply ay dumadaan sa Pokhrosk, patungo sa iba pang mahalagang lugar sa frontline, na nagdadala ng pagkain, tubig, bala, gasolina, at dagdag na puwersa sa mga sundalong Ukrainian. Para sa Ukraine, ang Pokhrosk ay isang anchor, isang matatag at solidong base kung saan sila maaaring mag-operate. Para sa Russia, ito ay daan pasulong, papalapit sa Donetsk, Kiev, at iba pang mahalagang lungsod ng Ukraine. Yan ang dahilan kung bakit parehong matindi ang labanan ng dalawang panig para sa lugar na ito. Yan ang dahilan kaya noong Hunyo, nagtipon ang Russia ng humigit kumulang 110,000 sundalo sa sektor ng Pokhrosk. Simula noon, naging pinakamainit na bahagi ng labanan ang Pokhrosk. Dahil paubos na ang sundalo ng Ukraine, inaasahan ng maraming analyst na mababawi na ng mga Ruso ang lungsod. Sa papel, dapat iyon ang nangyari. Pero matagal na sanang panalo ang Russia sa digmaang ito dahil mas malaki ang kanilang puwersa, mas moderno ang kagamitang militar, at mas marami silang armor, missile, bomba, at iba pang sandata kumpara sa kalaban nila nang simulan nila ang pananakop. Sa digmaang ito, bihirang mangyari ang mga bagay ayon sa nakasulat sa papel. Patuloy na humahanga ang mundo sa Ukraine na lumalagpas sa inaasahan.
Habang hirap at magulo pa rin ang Russia kapag nagiging mahirap ang sitwasyon. At iyan mismo ang nangyari dito. Nagtipon ang Russia ng puwersang akala nila ay sapat na kalaki at kalakas para manalo. Pokhrosk! May 10-10 libong lalaki silang handang sumugod sa mas kaunting tagapagtanggol ng Ukraine. At ang tag-init na opensiba ay may mahigpit na schedule. Una, kukunin muna ng puwersang Ruso ang Pokhrosk. Mula roon, nagplano ang mga general na kumilos patungong hilagang silangan para palibutan ang sinturon ng kuta. Nananatili pa ring kontrolado ng Kiev ang ilang matitibay na kuta ng Ukraine gaya ng Sloviansk at Kostiantynivka. Ayon sa ulat, nangako ang mga komandante ng Kremlin ng mabilis at walang awang pagpapatupad. Ngunit hindi ito nangyari ayon sa plano. Hindi nakuha ng hukbong Ruso ang alinman sa kanilang pangunahing estratehikong layunin sa tag-init na opensiba, lalo na sa loob at paligid ng Pokhrosk. Kahit sinubukan na nila ang iba't ibang paraan tulad ng pagpapadala ng sundalong nakasibilyan, sunod-sunod na pag-atake ng mobile squad, at paggamit ng artilyerya at iba pang sandata sa pambobomba ng lugar. Ang nasakop lang ng mga commander ng Kremlin ay ilang nakalimutang bukirin, hiwa-hiwalay na pamayanan na puno ng guho at tigang na linya ng puno. Ang Pokhrosk ay nasa kamay pa rin ng Ukraine. Ang matatag na tagapagtanggol ng lungsod ay patuloy na mahusay sa pagpapanatili ng posisyon kahit sa gitna ng matinding pagsubok at hirap. Ilang dahilan ang nagdulot ng matinding pagkabigo ng opensiba ng Moscow ngayong tag-init sa direksyong ito. Ang pangunahing problema ay ang kakulangan sa armor. Ito ang unang beses sa digmaan na naglunsad ng malaking opensiba ang Moscow ngayong tag-init dahil halos walang reserbang tangke. May ilan pa ring nakikitang tangke na may kakaibang armor gaya ng barbed wire at pansamantalang tinik para makaiwas sa kamikaze drone attacks. Sa kabuuan, napilitan ang mga puwersang Ruso gumamit ng mas simple at di matibay na sasakyan tulad ng motorsiklo, jeep at golf cart. Simple lang ang dahilan. Sinimulan ng Rusya ang digmaan na may isa sa pinakamalaking imbakan ng tangke. Bumilis ang bawas ng mga iyon nang gamitin ng Ukrainiano ang mina, drone at misil sa pagsira. Habang nagpapatuloy ang digmaan at pabaya ang mga kumander ng Rusya sa gamit ng armor, dumami ang nasira at nawasak na sasakyan na hindi na nila kayang ayusin. Dahil dito, napilitang gumamit ng desperadong hakbang ang Kremlin. Una, hinila nila palabas mula sa mga imbakan ang mga kalawangin at lumang tangke ng Soviet. Ngunit agad nilang napagtanto na ang mga dekada ng tangke na idinisenyo para sa posibleng labanan noong Cold War ay hindi gaanong kapaki-pakinabang sa isang digmaan sa ika-21 siglo laban sa isang napaka-innovative at madaling mag-adapt na kalaban. Kaya, hindi nagtagal pagkatapos noon, nagpasya ang Rusya na itigil na lang ang paggamit ng mga tangke sa karamihan ng mga lugar sa harapan, kahit na sa Pokhrosk, dahil hindi talaga nila makita ang anumang epektibong paraan para mapanatiling buo ang mga ito ng sapat na matagal upang makapagdulot ng makabuluhang pinsala sa kanilang kalaban. Ang problema ay, kung walang armor na sumusuporta sa kanila, mas mahina ng malaki ang mga tropang panlupa, kahit na marami sila. Kaya, kahit na nagtipon sila ng isang nakakatakot na lakas sa Pokhrosk, hindi nagtagumpay ang Rusya na makalusot sa linya ng Ukranya dahil paulit-ulit silang natatamaan ng drone operators ng Ukranya, pati mga sibilyang sasakyan. Karaniwan, ang mga drone ay pumapasok ng hanggang 15.5 milya sa teritoryo ng kalaban mula frontline. Tinitingnan muna ang paligid bago tumutok at sirain ang anumang target na makita. Dahil dito, nasira agad ang malaking puwersa ng Rusya bago pa makalapit sa Pokhrosk at ang mga naiwan ay halos walang paraan para ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa walang katapusang dagsa ng mga drone na umaaligid sa kalangitan sa itaas. Ang isa pang malaking dahilan ng pagkabigo ng opensiba ng Rusya sa Pokhrosk ay ito. Ginamit ng Ukraine ang tag-init sa serye ng tumpak na malalayong pag-atake sa mahahalagang lokasyon at ari-arian ng Rusya gamit ang long-range drones, high-mobility artillery rocket systems, HIMARS, at mga misil. Tinarget ng mga sundalong Ukrainian ang pinakamahinaang bahagi ng Rusya. Sinira nila ang mga pangunahing infrastruktura at supply na nagpapatakbo sa digmaan ng Kremlin, tulad ng supply depot, convoy ng gasolina, at command post. Pinagsama at lumalala ang epekto ng mga pag-atake. Tuwing sumasabog ng Ukraine ang ammunition depot o fuel truck, nade-delay at nagugulo ang plano ng Russia. Napilitan ang mga commander ng Kremlin na magsimulang muli sa pagpaplano. Kailangan nilang magplano ng bagong estratehiya, schedule, at solusyon sa dami ng problemang dulot ng Ukraine. Isa ito sa pinakamahalagang bahagi ng estratehiya ng Ukraine sa digmaan. Kadalasan, tinutukoy ng Kyiv ang pinakamahalagang ari-arian at infrastruktura para sa Russia. Naghihintay sila ng tamang oras, gumagawa ng plano, at maingat sa pag-atake, pinipiling maging eksakto at matalino. Salungat ito sa pabaya, magastos, at hindi sustainable na gawain ng kanilang kalaban. Nawalan ang Rusya ng napakaraming kagamitan ngayong taon. Lahat ay sinira ng mga drone, misil, at rocket ng Ukraine. Nawala sa kanila ang mga bala at sandata na sana'y naipadala sa mga sundalong nagmamartsa sakay ng armor, na maaring nakatulong pabagsakin ang depensa at linya ng kontrol ng Ukraine, at mga supply na mahalaga sa labanan para sa industrial na lungsod na ito. Ito ang ikatlong dahilan kung bakit hindi pa rin naitaas ng sundalong Ruso ang watawat nila sa lungsod ng Pokhrosk. Taktika.
Ang magkaibang taktika ng dalawang hukbo ay kabilang sa pinakakapanapanabik na kwento ng digmaan ngayon. Sa kabilang banda, gaya ng nabanggit kanina, ang Ukraine ay naging kasing kahulugan ng estratehikong pagpaplano at maingat na paggamit ng kanilang mga yaman. Simula pa lang ng pananakop, alam na ng Kiev ang kanilang posisyon sa digmaan. Alam na nila mula pa noon na mas kaunti ang kanilang tao, yaman, at maliit ang tsansa ng tagumpay sa direktang laban sa kalaban. Mabilis na napagtanto ng Ukraine na kung nais nitong manalo sa digmaan na ito o kahit papaano ay mabuhay ng sapat na matagal para magkaroon ng tigil putukan o kasunduan sa kapayapaan, kailangan nitong maging matalino. Dapat nitong gamitin ang kakaunting kalamangan, umasa sa mga kaalyado sa kanluran, at gamitin ang benepisyo ng sariling teritoryo. Hindi nito kayang magpadala ng kasing daming tropa at kagamitan gaya ng Russia. Kaya hindi nito kayang ipaglaban bawat pulgada ng harapan. Dapat nitong piliin ang mga labanan, tukuyin ang pinakamahahalagang lugar, at gawin ang lahat para ipagtanggol ang mga iyon. Agad napansin ng mga puwersang Ukranyano na mahalagang mapanatili nilang kontrolado ang Pokhrosk. Ang mga kalapit na pamayanan at maliliit na bayan at nayon sa lugar ay hindi ganoon kahalaga, basta't nananatili sa kontrol ng Kiev ang Pokhrosk. Sa halip na ikalat ang puwersa at kontrolin lahat ng lupa, pinayagan ng Ukraine na makuha ng Russia ang ilang hindi mahalagang bahagi ng lupa habang pinatatatag ang kanilang mga tagapagtanggol sa mga lugar tulad ng Pokhrosk. Para kapag dumating ang tamang panahon, handa silang ipaglaban ang kanilang posisyon. Sa kabilang banda, naroon ang Russia na gumamit ng isang ganap na magkaibang taktikal na plano mula nang magsimula ang digmaan. Kumpiyansa sa laki ng kanilang hukbo, sa tila walang katapusang dami ng mga bagong recruit na maaari nilang tawagin bawat buwan, at sa napakaraming imbentaryo ng mga tangke, armor, at mga bala, sinimulan nila ang pananakop. Ginamit ng Russia ang lakas brutal na estratehiya sa digmaan. Paulit-ulit niyang tinangkang talunin ang kalaban sa bawat bahagi ng frontline, gamit ang maraming tao at armas kahit sa maliliit na pamayanan at makikitid na teritoryo. Hindi ito pumayag sa mas mababa kaysa lubos na pananakop ng mga teritoryo ng Ukraine, anuman ang kapalit. At pagdating sa gastos, labis gumastos ang mga kumander ng Kremlin, lalo na para sa mga sundalong inuutusan nila. Madalas itinuring ng mga namumuno ang tropa bilang pambala sa kanyon. Inihahagis ang marami sa kamatayan. Alam nilang may papalit sa kanila matapos ang 1 o 2 linggo. Dahil dito, malaki ang pagkalugi ng Russia. Maraming sundalong namatay o nasugatan kapalit ng kaunting tagumpay sa teritoryo. May mga taong nawalan ng buhay o napauwi na may mga sugat na magbabago sa kanilang buhay.
Lahat ng ito para lang sa kakaunting tipak ng lupa o bukirin na puno ng mga hukay. Ayon sa ulat ng The Economist, tinatayang nasa 984,000 hanggang 1,438,000 ang casualty ng Russia at hanggang 480,000 sundalo ang napatay. Siyempre, nagdusa rin ang Ukraine ng sarili nitong malulungkot na pagkawala. Ngunit ang kabuang tinatayang bilang ng mga casualty ay mas mababa ng malaki kumpara sa mga Ruso. Ayon sa ulat ng The Economist, sa pinakamababang pagtataya, tinatayang nasa 77,000 ang namatay sa Ukraine at may karagdagang 77,800 na nawawala sa labanan. Ayon sa pinakamahusay na pagtataya, may 5 sundalong Ruso ang namamatay sa bawat isang Ukrainian, bagaman maaaring mas mataas pa ang totoong bilang. At ang estadistikang iyan, marahil ang pinakamakapangyarihang halimbawa ng magkaibang taktikal na pamamaraan ng dalawang panig. Ang mga Ruso, dahil sa kanilang magastos na mga plano at lubos na kawalang pakialam sa buhay ng tao, ay hinayaang mamatay ang napakaraming bilang ng sarili nilang mga sundalo. Si Vladimir Putin ay malamig na ipinagtatanggol ang bawat pagkamatay at sinabi ngayong taon na namatay sila para sa isang layunin. Sila ang nagbigay daan para umangat ang mga kasalukuyang nasa hanay. Sa ganitong pananaw, wala tayong talo, walang saysay iyon. Samantala, hindi maililigtas ng mga Ukrainiano ang lahat. Ngunit tiyak na hindi sila naging pabaya at walang ingat sa kanilang mga tao at mga yaman kumpara sa mga Ruso. Ginawa ng mga komandante ng Kiev ang lahat ng kanilang makakaya upang mapanatiling kaunti ang mga casualty hanggat maaari. Naguutos sila ng taktikal na pag-atras kapag kailangan para mailigtas ang mga sundalo at maingat nilang pinaplano ang bawat galaw. Sa Pokhrosk, laging nananalo ang estratehiya ng mga Ukrainian. Kahit noong nagtagumpay ang Russia na magkaroon ng kaunting tagumpay sa huling bahagi ng tag-init, kung saan umabante ang mga puwersa ng Kremlin papunta sa lungsod ng Dobropilya, nauwi rin ito sa kapahamakan muli. Noong panahong iyon, tila magkakalamang na ang Russia, nagkaroon ng matitinding sagupaan sa frontline. At mukhang umuusad ang mga tropang Ruso sa paligid ng Pokhrosk. May ilang ahensya ng balita noon na nagbalita na malapit nang maputol ang supply ng Ukraine sa lungsod. Ilang sandali na lang bago sumalakay ang puwersa ng Kremlin para tapusin ang laban. Bukod sa lakas tao, tila may estratehikong kalamangan na rin ang Russia sa kontrol ng teritoryo. Nangyari rin lahat ito sa isang kritikal na panahon ng digmaan. Ilang araw lang bago ang pinag-uusapang pagpupulong sa Alaska ni Putin at Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Iniutos ni Putin ang malaking opensiba sa Pokhrosk para sakupin ang lungsod at upang patunayan kay Trump na ang Russia ay namamayani at papalapit na sa tagumpay. Sa kasamaang palad para sa kanya, ang buong plano ay nauwi sa wala. Bago pa magsimula, Agad bumagsak ang malaking opensiba ng Russia sa Dobropillia. Ilang sandali lang, inanunsyo ng Ukraine na nabawi nila ang maraming baryong dating sinakop ng Russia. Naputol ang supply at reinforcement ng tropang Ruso bago sila nalipol o nahuli ng kalaban. Bago matapos ang Agosto, naibalik na ang mga nasakop ng Russia sa rehiyon at umatras ulit ang kanilang tropa. Noong Setyembre, lalo pang naging desperado si Putin nang lumabas ang mga ulat na ang Russia ay bumaba pa sa mas malulupit na gawain. Ayon sa isang artikulo sa Telegraph, nagsimulang magpadala ang Russia ng mga unit na binubuo ng mga sundalong may malalang sakit tulad ng human immunodeficiency virus at hepatitis sa labanan sa paligid ng Pokhrosk. May espesyal na armband ang mga sundalong ito para makilala sila sa malulusog nilang kasamahan. Ayon kay dating British Army Colonel at chemical weapons expert na si Hamishta Breton Gordon, malinaw itong senyales ng desperasyon ni Pangulong Putin na tuluyang masakop ang lungsod. Wala nang bawal. Desidido si Putin na ituloy ang laban sa ganitong paraan. Sa palagay ko, naniniwala si Putin na kapag tiniis niya ang Ukraine at mga kaalyado nito, siya ang magwawagi. Kasama sa estratehiya, ang pagtapon ng tao sa gilingan ng karne at si Pokhrosk, ang mismong gilingan ng karne. Ipinagpatuloy ng eksperto ang pagbubuod sa madilim na sitwasyon ng hukbo ng Kremlin. Dumudugo ngayon ang hukbong Ruso. Hindi lang dugo, kundi pati kakayahan ang kailangan. Mahinang kalusugan, pagpaplano, at paghahanda ay kasing lason ng sandatang mula kanluran. Mukhang malabo ring gumanda ang kinabukasan ng Russia sa ngayon. Sa ngayon, sinasabing nagsasagawa ng clearing operation ang mga tropang Ukrainian sa buong sektor ng Dobropillia na nakatutok lalo na sa lugar ng Volodymyrivka. Kamakailan, nagdesisyon ang Russia na magpadala ng natitirang armor at naglunsad ng sunod-sunod na mekanisadong pag-atake sa depensa ng Ukraine. Muling nabigo ang mga pag-atake. Naging malaking libingan ang lugar na puno ng mga bangkay ng tropang Ruso at sunog na labi ng mga sumabog na sasakyan. Nagpapatrolya ang unit ng Ukraine sa Donetsk na suportado ng reconnaissance at first-person view drone na nagmamasid sa lupa para sa natitirang palatandaan ng buhay. Hinahanap nila ang natitirang sundalong Ruso. Ang iba ay nagtatago sa palumpong at basement at ang iba ay tumatakas na naglalakad. Sa kasamaang palad, marami sa mga Rusong iyon na nakakagalaw pa ay patungo sa maling direksyon. May mga grupong nakita na hindi papuntang silangan kung nasaan ang supply post at depensa nila, kundi papuntang kanluran, mas malalim sa rehiyon. Patungo sa Nikonorivka, mas marami pang tropang Ruso ang napalibutan at hinihintay na lang mapatay ng mga sundalong Ukranyano. Sa madaling salita, ang mga puwersang Ruso sa bahaging ito ay kumikilos na parang walang direksyon at puno ng takot.
Tumatakbo mula sa isang mapanganib na lugar papunta sa isa pa. Kulang sa bala, pagkain, at supply. Walang daan ng pagtakas at halos walang pag-asang makaligtas. Para silang mga dagang ligaw at nauubusan ng matatakbuhan. Samantala, ang mga unit ng Ukranya ay patuloy na humaharap sa sitwasyon ng may kalmado at kontrol, maingat na tinutunton ang kanilang mga kalaban, hinahanap at winawasak ang mga ito ng may katumpakan at layunin. Kamakailan, iniulat ng pangkalahatang kawani ng Ukranya na ang kanilang mga puwersa ay patuloy na umuusad araw-araw. Muling nababawi ang ilang milya kwadrado sa lugar at pinagtitibay ang kanilang kontrol, hindi lang sa Volodymyrivka, kundi pati na rin sa Mayag. Kamakailan bumisita sa harapan si Ukrainian punong komandante Oleksandr Syrskyi at kinumpirma sa ulat na nagpapatuloy ang kontra-sabotahe at paglilinis laban sa natitirang grupong paniktik at unit ng Russia sa lugar. Dagdag pa ni Syrskyi, mananatiling aktibo ang mga puwersa ng Ukranya sa lugar at magpapatuloy sa kontra-opensiba sa Dobropilya upang itaboy pabalik ang mga Ruso sa pinanggalingan nila. Pero ang mga numero ang tunay na nagpapakita ng matinding kabiguan ng Russia sa sektor ng Pokhrosk. Batay sa ulat, mula Agosto 21 halos 14,000 sundalong Ruso ang na-neutralize ng Ukranya. Kasama dyan ang mahigit 8,400 na napatay, higit 5,400 ang nasugatan at tinatayang 124 ang nahuli. Dahil sa konsolidasyon sa rehiyon at tuloy-tuloy na paglipad ng mga drone ng Ukranya para maghanap ng mga naiwang sundalo at supply, posibleng tumaas pa ang bilang na iyan. Akala ng mga komandante ng Rusya na mabilis nilang masasakop ang Pokhrosk ngayong tag-init. At sinabi ni Putin na magiging bahagi ng Rusya ang buong Donbas bago magtaglamig. Ngayon, habang ang tag-init ay nagiging alaala na lang at bumubuhos na ang ulan ng taglagas sa mga larangan ng labanan sa Donetsk, nananatili pa rin ang Rusya sa parehong kalagayan tulad ng dati. Hindi umuusad ang kampanya nito sa Donbas dahil kontrolado ng Ukraine ang Pokhrosk gamit ang drone at artilyeriya at nagkakandarapa ang natitirang sundalong Ruso na mabuhay. Alamin ang tungkol sa nabigong opensiba ng Rusya ngayong tag-init sa bidyong ito na nagpapaliwanag kung paano at bakit muling nabigo ang Kremlin sa mga layunin nito. Panoorin ang bidyong ito para makita kung paano nagsisimulang maghiwa-hiwalay ang Rusya mula sa loob habang ang mga rebelyon, separatistang kilusan, at gerilyang digmaan ay nagbabanta sa pagkakaisa ng bansa. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para updated ka sa mga makabuluhang video tungkol sa balita sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang labanan sa mundo.